Boston Celtics fans nakahanap ng pantapat na manlalaro kay Victor Wembanyama. Mas matangkad na alien young prospect kontra kay Wemby? Bagong season, bagong excitement na naman ang ating matutunghayan sa pinakamalaking liga ng basketball sa mundo na N B A. Yearly ay expected na yan, malaking bagay kasi ang pag-develop ng laro ng mga last year rookies at mga bagong players na pumapasok kada taon. At unti-unti ay nakikita natin ang mga bagong mukha sa N B A dahil sa mga ito. Well, this year nga ay may isang batang manlalaro sa N B A na trending sa mundo ng basketball. Ito nga ay walang iba kundi ang first overall pick ng two thousand twenty-three N B A draft na si Victor Wembanyama. Grabe naman kasi ang larong ipinapakita ng alien player na ito sa kanyang first season. Sa sampung unang laro ni Wemby this season ay nag-average ito ng nineteen point three points, nine point five rebounds at two point four assists. Dissenting mga figures ito para sa manlalarong baguhan pa rin maikukonsidera sa liga ng pinakamanga magagaling na manlalaro ng basketball sa mundo. Maliban sa kakaibang experience na dala ni Wembanyama sa mga N B A fans, ay tinaas din nito ang antas ng laruan sa N B A, kung saan ay magbibigay sa mga N B A teams ng idea upang humanap ng batang manlalaro na tulad ni Wembanyama. At ito na nga, may isang N B A team na na tila desperadong tapatan nitong si Wemby, kung kaya't mga fans na mismo ang nag-scout ng mga young players pantapat kay Wembanyama. Ito nga ay ang fan page ng Boston Celtics. Makikita kasi na nakahanap na sila ng manlalaro na pakiramdam nila ay kayang pumigil kay Wembanyama. Ito nga ay ang listed seven foot seven, seventeen years old high school player ng I M G Academy ni si Olivier Rioux. Sino mag-aakala na high school pa lang ang higanteng ito at patuloy pa ang pagtangkad? Projected height nga nito ay posibleng umabot ng seven foot nine to eight footer. At since nag-evolution na nga ang mga bigs ngayon, kung kaya't hindi lang tayo ang kayang gawin nito ni Rioux sa loob ng court. two thousand twenty-five to two thousand twenty-six ay pwede nang sumalang sa draft ang batang ito, depende sa kanyang kampo. At ito't panoorin natin ang ilang mga highlights ni Olivier at kayo na ang magbigay ng komento kung epektibo pa ito sa N B A.